Inalmahan ng madlang pipol ang naging desisyon ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB na patawan ng 12-day suspension ang programang It's Showtime. Ito'y may kaugnayan nga sa umano'y indecent act na ginawa nina Vice Ganda at Ion Perez sa segment ng kanilang programa na Isip Bata, kung saan pareho silang kumain ng icing na parang may iba pang ibig ipakahulugan. Ayon sa MTRCB, isa lamang ito sa mga natanggap nilang mga reklamo mula sa manonood, kaya naman matapos ang mahabang deliberasyon napagdesisyonan ng ahensya na suspendihin ang programa sa loob ng 2 linggo. May mga sumang-ayon sa inilabas na resolusyon ng MTRCB na pinamumunuan ni Chairperson Lala Sotto, pero marami rin naman ang kumontra sa sinasabing OA at unfair na desisyon ng ahensya. May mga nanawagan pa ngang mga netizens na dapat nang magbitiw sa pwesto si Chairman Lala dahil sa hindi makatarungang parusa na ipinataw sa Showtime. Kasunod nito, naglabas na rin ang pamunuan ng It's Showtime sa 12-day suspension na ibinigay sa kanila ng MTRCB kung saan nanindigan sila na walang nilabag na batas ang programa. Ayon sa official statement ng ABS-CBN, aapela sila sa MTRCB at magpapasa ng motion for reconsideration. Samantala, kanya-kanya namang post sa kanilang social media accounts ang ilang host ng Showtime nang lumabas ang desisyon ng MTRCB. Nag-post si Vice Ganda sa kanyang X account o ang dating Twitter na may kaugnayan sa pagharap sa mga pagsubok. Say ng TV host comedian, "In the middle of every difficulty lies opportunity." Ibinandera naman ni Kim Chiu ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa madlang people at muling ipinagsigawan ang pagmamahal sa kanilang mga taga-suporta. Pangako pa ni Kim sa madlang people, "Saan man tayo dalhin, anuman ang mangyari basta't magkakasama tayo, together as one." Samantala, wala pang sagot si MTRCB Chairperson Lala Sotto sa mga nagpahayag ng pagkadismaya sa pagsuspinde sa Showtime at sa mga nanawagan ng kanyang pagre-resign sa pwesto.